Nang dumating si ex-President Rodrigo Duterte galing sa Hong Kong for three days, ay binasahan siya ni uh, General Nicola, Nicolas Torre ng warrant of arrest uh, na galing sa I C C. At uh, dinala siya, sinakay siya sa isang van papuntang uh, Villamor Air Base. Ayon naman kay Senator Bong Go, ay may dala silang isang ambulance na may kasamang nurse at doctor para check upin si uh, Duterte. Ayon naman kay Attorney Salvador Panelo, ay kinakailangang mag-file ng habeas corpus sa Supreme Court ang mga lawyers ni ex-President Duterte para questionin ang validity ng warrant of arrest. At papunta na rin siya sa Camp Crame para tingnan si ex-President Duterte. Please stand by for more uh, important issue.